Hello, hello mga person! So for today's video, for today's ganap. Pagkatapos ngang maligo ni Baby Ellery ay hindi ko na muna siya nilagyan ng diaper dahil nga poops na naman siya ng poops. Kaya naman unti-unti na naman siya nagkakaroon ng rashes, hays. Ang advice nga sa akin ng pedya, kapag nagkakaroon siya ng rashes ay huwag ko munang isara ang kanyang diaper. So ang ginawa ko na lang ay hindi ko muna siya nilagyan ng diaper ngayon. Kaya nga lang mga person, nagkalat yung mga poops niya. Kaya naman pagkapatulog ko sa kanya ay inihiga ko na siya sa crib at sinapinan ko na nga ito ng diaper. Kaya lang mga person, maya-maya nga lang ay nagising na naman siya. Lilinisin ko na pa naman sana yung mga nagkalat niyang poops kaya lang bigla naman itong nagising. Naalala ko ngang itaas itong harang ng crib niya dahil nga pala malapit na siyang mag 2 months, medyo tatagilid-tagilid na ito, mahirap na baka makagulong at mahulog pa siya. At saka nga mga person, inelehele ko na uli siya para makatulog na uli siya. At maya-maya nga lang ay ang sarap na ng tulog ni Baby Ellery kaya naman marami na akong magagawang gawain. Wala nga kasi ang Daddy Gerson nyo at ang Ate Chelsea nyo nga ay tulog pa. At tingnan nyo naman, nagkalat pa nga yung pinagliguan niya. Kaya naman bago pa siya magising ay dali-dali ko na nga itong inasikaso kaysa nakakalat yan dito sa hapagkainan namin. Kaloka. Nung matapos ko nga ang aking mga gawain ay nagchat nga ang Daddy Gerson nyo na pumunta daw kami sa fiesta. Fiesta nga kasi dun sa lugar na tinitirahan ng tatay ng Daddy Gerson nyo, kaya naman ang Mommy Nica nyo ay fordaGo. Binihisan ko na agad si Baby Ellery habang natutulog at nandito na agad kami sa kotse. Sa Laguna nga pala iyon mga person, kaya naman naisipan ko na pwede na rin sigurong magbakasyon kami dun for a while dahil nga pahihikawan ko to si Baby Ellery at patuturukan niya din. Kaya naman nag fordaGo na ang Mommy Nica nyo. Sulit na sulit, makikipiesta na rin ako at makikikain. At napakabait talaga ng Baby Ellery nyo, basta sa galaan na yan, tingnan nyo, tulog na tulog kasi nga akala niya ay hinihele siya dito sa sasakyan, ano. Nung nakaraang punta nga namin sa bahay ng tatay ng Daddy Gerson nyo ay namahay itong si Baby Ellery. Kaya naman this time, susubukan nga namin doon naman tumuloy sa bahay na tinutuluyan namin dati sa Laguna. At heto na nga mga person, napakabait ang Baby Ellery nyo. After namin mamiesta ay tulog na tulog, walang ligalig at napakasarap talaga ng tulog niya dito. Mabuti na lang at hindi siya namahay ngayon. At syempre ang Daddy Gerson nyo ay hindi rin namahay. Ang sarap ng tulog, kita nyo? <laughs> Pero inihanda ko nga ang mga sarili namin anytime na magligalig to si Baby Ellery ay fordaGo, uuwi talaga kami ng Batangas. Pero buti na lang talaga at napakasarap ng tulog niya. Ito nga pala yung mga eksena at kaganapan doon sa piyestahan. Hindi na ako masyadong nakapag-video dahil baka masaksihan nyo ang paglafang ko ng napakarami. <laughs>
Song, song.
Napakasaya talaga ng piyesta dito taon-taon, kaya naman willing-willing din kaming mamiesta dito. Salamat nga pala sa nagpatuloy at nagpakain sa amin sa piyestahan dito. Pasensya na nga pala sa iba naming friends dito kung hindi na ako nakapunta sa inyo. Alam nyo naman, bagong panganak pa ang Mommy Nica nyo, hindi pa kaya ng powers magbahay-bahay at mag-party-party. So hanggang dito na lamang muna mga person. Thank you for watching Mommy Nica Mini Vlogs. Happy Fiesta po sa inyo!